Dating.
Yeah, who's that?
Sino pa? What's your name?
Ah!
Ah, it's Mulan.
Ano pangalan mo?
Ala, sino yan?
Bakit ito na malapit?
I'm Taylor Swift.
Mulan. You're Mulan.
Ang Taylor Swift.
<laughs>
Taylor Swift, bakit ang pangit ng boses?
Christian. Mulan.
Ilan taon ka na?
Mulan.
Secret.
Mulan?
Secret.
Mulan.
Salita.
20.
Hi, Mulan!
Mulan. Hi, Mulan.
Ah.
Hi, Mulan!
Ay.
No, she's gonna cut off her heads, man.
Bakit?
Sino ka?
Huh? Hindi ko get.
Hello, Mulan. Si Mulan yan, guys.
Mulan.
Si Mulan.
Simulan, wag. Tapusin mo.
Mulan. Ah, yung bulan.
Si Mulan.
Sino to? Parang tao ng tao lang to eh. Ah, ganito. Sira ulo.
Eh, siya yung na...
Nanta ko knock knock wait, Mulan.
Ha?
Sino to? Ito yung
Okay,
Mulan yung sa ano.
pangalan niya.
who's there?
Mulan.
Yung pangalan mo nga.
Mulan mo.
Ha?
Anong pangalan mo?
Mulan, ibalik.
Ewan ko sa'yo.
May May. Bibory, kisses.
<laughs>
Ano ito?
Kita ko hindi na siya.
Gutom na ako.
Di kayo...
Kumain ka.
Gutom na daw.
Gutom na daw si Mulan.
Sino to? Gutom na. Bagong, bagong pasok.
Ako si ano, si...
Ano?
Pakain niya sa kanya si Mushu.
Shaolin.
<laughs> She's crazy.
Ano?
Pag naririnig ko yung Shaolin, naisip ko kalbo.
Tawa na.
<laughs>
Inisip ko si
Edward.
<laughs>
Edward.
Sino to? Bakit to ganito? Uy, sino ka?
Na?